Hello everyone! Ayan, welcome back to my YouTube channel! Ayan, for today's video guys, pag-uusapan lang po natin kung paano mag-delete ng page sa ating Facebook. Yung mga page na madami ng violation or kung madami ka ng page at gusto mo na itong bawasan, ayan. Or kung may mga page ka na hindi na ginagamit, ayan. Kung gusto mong malaman at interesado ka sa video na ito, siguraduhin mo lang po na tatapusin mo itong video na ito para malaman mo kung ano yung dapat mong gawin para ma-delete ang page na yan. So, bago pa ako mag-start guys, gusto ko lang pong sabihin sa mga um, bagong nakakapanood ng aking video tutorial, ayan, huwag niyo po sanang kakalimutang mag-subscribe sa aking channel at huwag niyo na rin pong kakalimutang pindutin ang uh, notification bell para updated po kayo palagi sa lahat ng videos na aking ina-upload. So, ayan guys, let's start!
So, ayan guys, pipindutin lang po natin yung Facebook. Ayan. And then, click lang po natin yung profile natin. Click profile and then scroll down, go to page. Ayan. Click lang po yung page. And then, mapupunta po tayo sa ating page. Ayan. So, click lang po yan. And then, may lalabas na switch. Click po yan para malipat po tayo sa ating page. Ayan. Ayan, switching. Ayan. So, nandito na nga po tayo sa ating page. Click lang po natin yung ating profile picture. Ayan. And then, scroll down. Hanapin lang po yung settings and privacy. Ayan. And then, settings. And then, click po natin yung ating page settings. And then, ayan. Hanapin po natin yung <clears throat> ito, access and control. Ayan. Click lang po yan, guys. And then, ayan, may lalabas po na deactivation and deletion. Ayan. So, click lang po yan. And then, pagkatapos, lalabas po yung deactivation or deleting your Facebook. Ayan. Mamimili po kayo guys kung deactivate your page or delete page. Punta tayo sa delete and then continue. And then, may lalabas po na page deletion. Ayan. Basahin nyo lang po yan guys. And then, after nyo po yan mabasa, pwede nyo na po kayong mag-go sa continue. Ayan. Click lang po yung continue.
And then, mapupunta po tayo sa page deletion. Ayan. Scroll down po and then click the continue. And then, nandito na po tayo sa confirm deletion. Ayan. Ita-type nyo lang po dyan yung inyong password. After nyo pong ma-type, click nyo lang po yung continue, tapos mabubura na po.
At ganun nga lang po kadaling mag-delete ng page sa ating Facebook. Ayan, kung nagustuhan nyo po ang aking video, baka pwede na naman kayong mag-like, mag-comment, or pwedeng i-share nyo na rin po itong video na ito para mapanood din po ng iba, para makatulong din po sa mga hindi pa po nakakaalam kung papaano mag-delete ng page sa kanilang mga Facebook. Ayan. Thank you so much guys. God bless. Bye!